Hi guys, good afternoon. Ngayon po guys, papakita ko sa inyo yung ito na yung ginawang ano bahay ng tupa. Kaya lang ayan, nilagyan muna ay nilagay muna diyan yung mga manok. At mayroon din kaming aso guys. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan ang mga manok. Oh, di ba daming manok? Tak, oh. Takbo na sila. Oh, ayan daming manok oh. Oh, ayan, wawa man siya. Uy, ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ayan, guys, oh. Gusto niya lumabas. Oh, ano? Naghalhal siya, puntahan ko. Punta natin, punta natin. Tingnan yung mga manok, oh. Ay, ano ba yan? May mga tae ng tupa. Yan, ay, mga daming manok. Yan, mga manok dito, ang dami. Oh, may mga sisiw pa. Oh, bakit? Huwag ka kasi umalis. Alis ka dyan, alis ka dyan. Alis, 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 alis. Oh. Asan yung manok? Ayan, manok, oh. Ayoko, ayoko. Oh, huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Huwag kang lalabas. Ayun yung manok kasi, oh, na, oh, ano, oh. Oh, umihi na, tumae na. Hiningal na, hiningal na. Yung manok andun, oh, na ano na siya, oh. Ayan, mga manok dito, ayan. Ang dami nila. Ayan, oh. Oh, la! Ipalabas natin yung manok. Oh. Labas, labas, labas. Ayun. Kapasok kasi. Ayan na, oh. Nakulong isang manok. Oh, oh. Oh, oh, oh. Kawawa man, oo. Kinakawawa, oh. Ayan, oh. Isa lang ang tandang, pero tingnan mo, nagpapanot na ibang mga ano dito. Ay, inahin. Lalabas pa tayo, labas tayo. Ayan, mga manok dito, oh. Ang daming manok, oh. Ayan si Tandang, punta na rito si Tandang. At ito naman, si Dugi. Gustong lumabas si Dugi.
Yan si Dugi, gustong lumabas. Wawa man si Dugi. Wawa man yan siya. Wawa man. I-ano natin. Ayan, sasayaw yan siya. Tingnan natin ganyan. Wawa man yan si Dugi. Wawa man yan si Dugi. Oh, inuhaw. Uminom na siya. Oh. Tama na, hinihingal ka na. Likot mo. Hiningal na, hiningal na, hiningal na. Hiningal na siya. Baho ng ano. Nilalagyan ng mga kain ng karo. Na. Dugi, Dugi. Inti hato daw sis makakahada karo? Inti hato kakakaro? Hagkakakaro. Sang akil dijas?
لا لا، هذا موجود أول، بس أنا ما
Oh. Ah, hingal-hingal na siya. Kot, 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 kot. Ay, nang pinabid na hina, oh. Pibida wahid. Pibid. Wawa man, nakakulong. Wawa man si Dugi. Kalbo si Dugi. <laughs> Kalbo, kalbo si Dugi. Kalbo, kalbo si Dugi. Kalbo, kalbo, kalbo. Ayan, kinalbo siya. Kasi sa sobrang init, ang haba na ng buhok, kinalbo. Ang likot-likot niya. Ayan, kinulong dito. Ito ay kulungan dapat to ng tupa. Kaya lang wala pang tupa kasi sobrang init. Kinulungan, ginawa mo ng kulungan ng manok. Kaya ang dami naming manok dito. Ayan, daming manok doon sa loob. At ang ano dito ay yung isang manok na to, masama ang pakiramdam. Mayroon kami isang manok dito. Ito ang tandang. Ayan oh, kasi bulag siya. Ayan, bulag yan. Di makakita ang isang mata. Kawawa man, mag-isa lang siya sa labas.
Oh, oh, oh! Nag-iingay tuloy si Doggy. Oh, ayan. Ito, may itlog na rito. Tingnan natin kung ilan na itlog. Ay, makikita din pala rito kung ilang itlog. Kaya lang, ay, mataas. Hindi natin makikita ilang itlog. Eh. Ayan, mga ano, mga manok. Tapos ito ang labas ng bahay. Ayan. Mayroon dyan dalawang bahay. Yan ay receiving room ng mga ano, anak na lalaki rito. Tapos ito, ayan, oh, pagkatapos ng summer siguro, ayan, tataniman yan ng mga prutas. Tapos ito, kasalukuyang hindi pa ito tapos na bahay na ito kasi marami pang dapat gawin ba. Ang init, ang ingay ni Doggy. Balikan natin si Doggy. Kawawa man. Kawawa man siya. Kawawa man. Hingal-hingal na siya. Hingal-hingal na ikaw. Hingal-hingal na ikaw. <laughs> Oh, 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 oh. Hingal na hingal na si Kalbo. Pasensya ka na, hindi ka inilabas. Ha? Hindi ka ilabas. <laughs> Sobrang kalbo na niya. Ayan, kinalbo na siya. Ayan. Kiss. Baho ng ano talaga ng tupa. Inom ka ng tubig, kain ka. Kain ka, kain. Hinihingal na, oh. Ang init naman kasi kailangan dito may aircon din ba. Hinihingal na. Pagod na, pagod na. Ayan po, guys. Ayan. Ito ang sasakyan ni Baba. Lakad-lakad muna tayo. Alam mo ba kasi kami, andito kami sa disyerto. Ito ang ano ng ano dito. Disyerto, nasa disyerto. Ito ang stock room. Ayan, saka ito ang ano. Tapos yun doon, kitang-kita naman doon, disyerto talaga kami. Ayan, mga wala pang mga trabahador dito. Hindi ko alam kung kailan nag-umpisa ulit ng paggawa dito. Ayan, mga kagamitan nila. Ang ingay talaga nito. Gustong lumabas niyan. Hindi ka makakalabas na. Asan na yung nag-aalaga sa'yo? Kawawa man. Gustong lumabas.
Guys, pasok na ako sa loob at magbigay na ako ng pagkain ni Baba. Ang ingay, kawawa man siya. Oh. Ayan ang bahay ng ano. Ayan. Kulungan ng tupa, tapos kaya lang wala pang mga tupa, ginawa mo ng kulungan ng manok at aso. At itong isang manok ay hindi hinalo doon kasi may sakit siya. Ayan. Oh, ayan. Oh, ayun. Kawawa man, nag-aano na sila. Away-away. At ngayon ay punta tayo doon. Dito sa mga tanim kong kalabasa. Aw, aw, aw. Aw, aw, aw. Magdilig tayo. Magdilig-dilig. Namatay talaga yung ano,
Ang init ng ano?
papaya.
Lumalaylay na ba yung didi ko?
Bakit?
Yung dito, pumapunta na dito.
Bukret lang bacteria. Sarap umiyak ka na ng kalamansi. Ano po yung dilig ko?
Hindi mo?
Tayo na, giliw. Magdilig, dilig.
Mas hindi mo ibiyantahan dito on.
Magdilig, dilig. Ito muna,
Ay, Diyos ko, nag-video pa siya.
Siyempre. Tingnan mo nga kung 3 minutes na.
Hindi ko man makita. Arong, shaba, chingi, chingi, chingi.
Sige nga, sayaw ka dyan. Bakit tingnan kung 3 minutes na, 3 minutes lang kailangan ko.
Chinga, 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 chinga. <laughs> Ayaw na dumaan.
Paalang na malaki. Kalamansi pala. Ding, ka ding, ding, dang, ka dang. Dilim. 5 minutes na nga pala eh. Oh. Ayan, magdilig kami ng aming tanim na kalabasa. Kaya lang, ang masakit sa kalabasa kasi hindi na siya nabubuo. Ay, nabubuo man siya, kaya lang na lalaglag din ang bunga. Tulad nito, oh. Yellow, ano naman siya, oh. Ayan, oh. Nag-ano na naman siya, na brown. Tapos malalaglag yan. Hindi kaya ng init kasi ang init nito ay umaabot ng 43. 43, 44. Hanggang doon ang aming tanim na kalabasa doon sa unahan. Ayan, mga lemon. Tapos dalandan. Ayan po ang ano namin dito.
Ang dami. Mapuputol yan pag maano. Hanggang doon. Tapos yung ano, yung mani doon, baka kailangan ng iani. May mga mani pa kami doon na kailangan i-harvest. Ayan po guys, thank you for watching guys. At siyempre po sa nanonood ng video ito na hindi pa naka-subscribe, please. Subscribe po and click the notification bell button at nang sa ganun po ay updated po kayo sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys and see you next video and God.